Noong Marso, isang Thai na babae ang dumating sa Taiwan bilang turista. Dalawang araw lang ang stay pero may dalang dalawa malaking maleta. Nakatuklas ng apat na kilo marijuana ang airport police na nagkakahalaga ng U S dollars sixty. Inilipat na sa investigasyon ang kaso. Binuksan ang maleta, puno ng hindi kilalang puting pulbos, lahat ito ay klasipikadong level dalawa na droga, marijuana, hindi lang matapang ang smuggling, wala pang pagtatago, basta na lang nilagay sa maleta, tangkang makalusot sa customs. Napuno ng marijuana ang mesa, matapos ang pagsusuri umabot sa apat na punto lima siyam kilo ang timbang, tinatayang halaga sa K G Z, mahigit animnapu milyong dolyar, kapag naibenta, hindi masukat ang epekto. Nangyari ito noong Marso, isang babaeng Thai ginamit ang turismo bilang dahilan, lumipad mula Bangkok papuntang Taiwan, ilang araw lang ang stay pero may dalang dalawang malaking maleta, napansin ng customs ang kahinahinala, pinahinto't sinuri. Saka lumabas ang kasong drug smuggling.
本局 今年三月间，主 观署台北关在桃 园 机场查获一 名二十 六岁泰国籍女子，将第 二 级毒品大麻四十点五九 公斤夹藏在行李内，企 图闯关 入境。
Noong Marso ngayong taon, sa Taoyuan Airport, isang dalawampu't anim anyos na babaeng Thai ang nahuli, may dalang level dalawa na marijuana, apat na punto lima siyam kilo, nakatago sa bagahe, tinangkang makalusot sa immigration. Kapag natapos, may gantimpalang isa isa zero, zero zero zero, pero nahuli pa rin ng pulis, isinampa sa Taoyuan Prosecutor's Office.
完 成后可 获得十 一 万元泰铢的报酬，但 是仍遭警方识破，全案移送桃园地检署侦办。
Malinaw ang ebidensya, inamin ng babae ang lahat, para lang sa halos U S dollars isang daan libo at libreng tirahan, pinasok ang drug smuggling, pero hindi nakuha ang U S dollars isang daan libo, ang libreng tirahan. Mula sa hotel, nauwi sa madilim na kulungan, ang ganitong gawain hindi sulit.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.